Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang lagpas sa one hundred million nga daw po ang makukuha ni Carlos Yulo matapos siyang manalo ng dalawang gintong medalya ngayon sa Paris Olympics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pagkuha pa ng Los Angeles Lakers kay Walker Kessler. Ginulat ulit nga po mga katrops ni Carlos Yulo ang buong mundo kagabi matapos niyang makuha ang kanyang pangalawang gold medal matapos siyang manalo sa Vault Finals. Kaya mas lalo nagtrending pa nga po ang kanyang pangalan sa social media kung saan pinuri nga po siya dito hindi lang ng mga Pinoy kundi pati na rin ng ibang mga fans at atleta sa buong mundo. At dahil nga po sa pagkakakuha niya ng pangalawang gold medal sa Paris Olympics, ay mas dumami at dumoble naman nga po ang rewards at premyo na makukuha nito mula sa gobyerno at mga private sectors. Sa katunayan, may ilang mga sikat na business at mga individual na nga po nagsabi na dodoblehan nga daw po nilang reward na ibibigay nila kay Carlos Yulo. Kaya ayon nga po sa isang report, posible nga daw pong abutin ng lagpas sa one hundred million pesos ang kabuang halaga na makukuha nito dahil sa pagkakakuha nga po niya ng dalawang gintong medalya sa Paris Olympics. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagkuha pa ng Los Angeles Lakers kay Walker Kessler. Dahil nga po mga katrops, hirap talaga ang Lakers na makuha si Lauri Markkanen sa isang trade sa dami at laki ng hinihinging kapalit dito ng Utah Jazz, ay nakapagdesisyon nga po ang kanilang kupunan na magbago na lamang ng target. Base nga po sa ibinulgar na balita ng isang N B A insider, ang bagong target nga po ngayon ng Lakers ay si Walker Kessler na isa naman nga po sa mga player ng Jazz na binabalakan nilang i-trade sa lalong madaling panahon ngayong offseason. Yes, since nga po nakapagdesisyon na si Markkanen na mag-sign ulit ng kontrata sa Jazz ay mawawala na nga po siya sa listahan ng mga target ng Lakers. Ngunit hindi rin naman nga po ibig sabihin nito na tapos na ang pakikipag-trade talk ni Rob Pelinka sa front office ng Utah Jazz. Gayon kung hindi man nga po nila makuha si Markkanen ay susubukan rin naman nga po nilang kunin si Walker Kessler. Sa katunayan, ayon nga po sa isang N B A insider, para nga po makuha nila ito ay kakailanganin lamang nga po nilang magbigay sa Jazz ng isang player at isang future first round pick upang sa ganon ay matuloy lamang ang ganitong klaseng trade ngayong offseason. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.